Videographer, nabalitaan mo na ba?
Oh. Ano?
Sumasayaw-sayaw sila VP Leni. Saya-saya talaga nila VP Leni. Kasama po dyan si Miss Nadine Lustre. At syempre, ang first nominee ng ML or ng Mamamayang Liberal, wala ba kundi si Sen Leila. O, diba?
Wow.
Grabe, pag talagang kay VP Leni, puro positivity lang, good vibes.
Oo, oo.
At yan din yung mga nangyaring oralay-olay. Oh, ayan na.
Oo.
Tuloy-tuloy, araw-araw lang talaga yung pakikipag-usap ni VP Leni. Talagang community, sa aming mga nurses, ang tawag dyan, community nurse.
Oo.
So, si VP Leni, community public servant.
Oh, ang ganda.
<laughs> O, diba? Kasi naman yung mga nababalit, Diyos ko, nababalita ako ngayon, mga batang helmet, ha? May nanghihingi daw ng asylum? Political asylum, tama ba?
Oh. Mm.
Sa Netherlands.
Oh, asylum?
Ba, ano ba?
Sa Netherlands.
Asylum? Political asylum? Basta asylum.
O kung ano man yun, basta dun na lang daw siya.
Teka lang. Eh di ba nga, kailangan pa nga raw siyang humarap dito sa mga hearing ng Congress.
Eh, hindi nga daw, hindi naman daw kailangan. Kasi hindi naman daw korte yun.
Ha? Ganun lang yon?
Oo.
Eh, may nabalitaan pa ako, Videographer. Yung isa din, humihingi din daw ng Senate naman.
Ano naman? Ano?
Ano ba yon? Immunity ba yon? Or ano?
Parang ililigtas siya, save.
Ah, pag dumating na yung warrant of arrest.
Oo, mase-save siya.
Pero ano ba yon? Nakalagay kasi doon, Senate grounds.
Oo, dun lang.
Ano ba yan, mga bata helmet? Comment down below nyo nga. Senate grounds. Pag sinabi bang Senate grounds, eh, within the vicinity ng Senado lang? Pag lumabas ka ng Senado, pwede ka nang hulihin?
Oh. Ay, parang maganda yan, ah.
Or, di ba? Or, talagang yung immunity mo as a senator, eh, talagang kahit lumabas ka ng Senate ground, eh, okay pa rin.
Safe.
Oo, safe pa rin. At talagang magagamit mo.
Oo. Oo.
Comment down below nyo nga dyan, ha, kung ano yung stand nyo dyan. And yung isa naman, videographer sa Netherlands, eh yun nga, eh, may nabalitaan nga ako eh, puro huyo na nga, huyo ng huyo yung isa naman kaalyado nila.
Uy.
Gusto mo video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni videographer.
Diba? Kay VP Leni, happy-happy lang tayo.
Oo, happy-happy lang.
Good vibes, positivity. Oh, eh di ba?
Oo.
Kasi kayo, ang titigas ng ulo ng iba natin mga kababayan, nagpabudol, oh, ayan.
Sabi na sa inyo eh.
Di ba? Ang gulo-gulo, ang gulo-gulo na nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas. Eh, kung si VP Leni ang ating presidente.
Ang Presidente Leni Robredo!
Leni! O, diba? Ang gaan sana ng buhay, angat na angat ang buhay ng lahat.
Saya-saya.
Kasi kayo eh, paniwala kayo masyado.
Huwag ka na mag-cheese flavor ah.
Kaya lang masarap kasi itong cheesecake.
Ayoko niyan. Ibang flavor naman.
Sige, wag na. May ubi yata nito eh. <laughs> O basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
May ube.
Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Uy, hanggang saan yung ano?
Senate ground?
Oo, hanggang saan yun?
Diba kung
Pag umapak kang ganon.
doon sa gate ng Senado, yung sa may GSIS. <laughs>
Hindi na.